Ito tungkol sa isang direktor na nagka-lockjaw dahil sa
Sobra naman.
Talaga?
pamukbang ng isang sexy actor.
Mukbang talaga.
Magandang araw sa inyong lahat. Walang bagyong makakapigil sa pagbuhos ng mga balita dito lang sa aming Troika Talk!
Troika Talk!
At kami nagsasabing,
Katok mga Pepsters!
Katok, mga Pepsters!
kumusta ang bagyo? Binagyo ba kayo sa Makati?
Hindi naman masyado.
Hindi.
Oo.
Pero,
Pero ang daming event na hindi natuloy, like yung ano mo, timpalak mo.
yung parang, <laughs>
Akin ba yun?
Isa ka sa core group.
Oo, dapat ngayong kagabi, ngayong gabi, di ba?
ay, saan dapat yan?
Friday, Mr.
Sa Metro 10, Pasig.
Globe Philippines.
Mr. Grand.
Friday. Mr.
Mr.
Grand Philippines.
Grand Philippines.
So paano na yon?
So, hindi ko pa alam.
Kailan na? Kasi ang hirap naman talaga naka-swimwear sila <laughs> tapos umuulan, di ba?
Oo, bumabaha sa labas, di ba?
<laughs>
Naka-swimwear. Pero nasaksihan namin ni Jerry ang seminar sa kanila ni Kuya Boy Abunda kung paano
Oo. Aha.
Q&A workshop.
ang attitude sa question and answer portion.
Oh. Mhm, mhm.
Mukha namang maraming natutunan yung mga kandidato. Pero kasi ganito katulad dito ha, yung ilang may candidate dun galing pa na sa Saudi Arabia. So kung ma-extend yun,
Mm.
Ang hirap.
Oo, sino mag-aano ng accommodations, di ba?
oo, kung saan wala namang problema sa accommodation, pero may mga trabaho, may trabaho yata yon.
Hala.
Tapos may trabaho din yung national director ng KSA, di
Mhm, mhm.
Eh, wala tayong magagawa.
ba?
Merong Kristine.
Oo.
Ano naman yung nawala at na-postpone?
Oo. Hindi, nakakatuwa naman na yung mga ano, mga tumutulong.
Ah, totoo naman yan.
Nag-umpisa isa si Aiko Melendez talagang, at may transparency.
Mhm, mhm.
Eh, nilalagay niya talaga kung ano ang ibinigay at kumbaga ayusin nila para maipadala doon sa mga Kabikulan. Hindi lang naman Bicol, eh, meron ding apektado sa Quezon Province.
Correct. Correct.
Mm.
Ako naman yung Angat Buhay. Sobra yung mobilization nila. At yun para yung mga tao naghihintay lang ng paraan ng pagtulong. Yung parang magko-call tapos tutugon sila.
Mm.
And well, I have to mention Ate Guy. Si Ate Guy din bilang taga Bicol, naglabas din ng call para tumulong sa mga kababayan niya.
Ang ABS-CBN din,
Ho.
Ah, kakaiba yun.
kumilos din agad.
Kasi ano, yung, wala silang franchise pero nag-telethon sila.
Ah.
So, well, ang ganda. Saludo kami dun sa effort na tipong, di ba, yan yung nung shutdown, parang nawalan ng contact dun sa mga regional offices. Pero yan, nagtulungan pa rin.
Pasok Sparkle.
Yun na nga, di ang Sparkle, ganun din. Pero nakita ko na, nasilip ko naman, nung araw na yun mismo, nung bumabayo bayo na nga ang bagyong Kristine, ay si Willie Revillame, nakikipag-ugnayan na siya sa ilang mga reporters ng TV5.
Ngayon. Mhm.
Kinakausap niya kung kumusta doon, sino pwede makausap na para kaagad na mapapahatiran niya ng tulong.
Very good.
Kailangan naman din talaga nilang gawin. Nagsisimula na syempre, hindi maiwasan, nagsisimula na silang mangampanya.
Oo, syempre magagamit talaga yon. Pero maganda na rin naman yun at kahit papaano may ginagawa, di ba? Pero bago yan, ipaliwanag muna natin, parang galing tayo, parang nagtatrabaho tayo sa isang resort. Dito parang, <laughs> saan ba tayo?
Hindi.
Eh ako para sa ano, dahil sa ulan at baha at ano.
<laughs> Saan ba tayo? Parang galing tayo sa
Pasalo
Oh,
isang resort, di ba?
yan kasi
salamat.
Thank you very much mula Hawaii.
galing Hawaii. Galing Hawaii kasi ako, at double purpose yan para pagpunta natin kina Lucy at Goma sa Pinya
Para, oo. Oo,
Pinya-pinya.
Festival, meron na tayo itong isusuot.
pinya-pinya. At pagkatapos, parang nauna pumasok ko yung ano nga yung series na inaabangan natin lagi na sa resort nangyayari, pinapalabas sa streaming sa
Ano?
Lotus?
HBO, White Lotus.
White Lotus?
<laughs> Ganyan.
Oo, parang tayong nagtatrabaho doon sa resort sa White Lotus, di ba?
Pinya. Pinya.
Oo, <laughs> parang ganon, di ba?
Pinya, pinya, pinya.
Pero may
Oo nga.
Kailangan talaga.
magandang news pa pala muna tayo.
Okay, go.
Go.
Iko-congratulate natin.
Si Derek Ramsay tsaka si Ellen Adarna for coming up with their firstborn na babae naman ngayon.
Oh, girl, baby girl.
Girl naman ngayon.
Babae naman ngayon.
Hindi lang namin nakuha pa ilan pa mga detalye, pero ang pagkaalam ko po ay Tuesday. Nung Tuesday, October 22, iniluwal ni Ellen Adarna ang kanilang first panganay na anak nila ni Derek Ramsay na isang baby girl at normal daw yung delivery.
Galing, galing, galing.
Oo, hindi.
Ako naman, when I saw the pictures, I greeted Derek agad. Na tipong, yun, nag-thank you siya kasi kitang-kita mo yung saya niya sa bilang bagong ama. No, it's not his firstborn, pero parang ang tagal rin nilang hinintay ni Ellen ito.
At saka gusto talaga nila na magkaroon ng dragon baby.
Correct, correct.
'Di ba?
Ah, Dragon Baby.
Gusto talaga na, di sinabi nila yun na kailangan next year, nung kinausap namin sila sa Cinemalaya last year, na sinasabi nila gusto nila magka-baby, pero 2024 kasi daw Year of the Dragon.
Oh. So talagang ano, parang swerte at
Pinlano na talaga
Kasi mga
pinagplanahan.
din nila.
dragon din sila eh.
Pero hindi nila in-announce, hindi sila in-open niya yung pagbubuntis ni Ellen kasi maselan daw talaga yung pagbubuntis ni Ellen. Kaya tahimik na lang at na, mabuti na lang at natago naman hanggang sa nakapanganak.
Galing, galing, galing.
Doon na lang nga. Okay.
So but that's a good news at least, no, sa kalagitnaan ng bagyo, may isang magandang biyaya tulad ng isang bata. Ano pa yung ibang biyayang natanggap natin?
Oo, na gusto rin naman talaga din ni Derek, di ba? Pero hindi, bago natin tapusin si Derek, may communication, wala na ba talaga siya sa, ayaw na talaga niya na mag-showbiz, ayaw niya talaga mag-artista.
I think he's just waiting for a really good project, compelling project. Eh. Sa tingin ko, pero na-terminate yata niya or parang
Yung contract sa
Sa GMA.
pre-terminated yung contract sa GMA.
GMA7. Pero parang tingin ko, ayaw niya na mag-TV. Ayaw niya na mag-series.
Lalo
Pwedeng
Ah, okay.
pa ngayon may bagong baby.
magandang, oo, gusto nila magandang project talaga na pelikula.
Oo, siguro. Ah, okay.
Na pelikula.
Ako naman parang we'll wait kung kailan siya handa.
Ayan.
Kasi parang ang tipo sa tipo naman ni Derek, parang gagawin lang niya yung gusto niyang gawin.
Oo, at saka ano, okay ang business nila eh.
<laughs> Ah, anong business niya?
Okay nila. Di ba yung nilaunch, ewan ko kung okay pa rin yung ice, parang ice plant, yung parang mga nag-ano sila ng yelo, yung kay Mr.
Okay. Okay.
Freeze. At saka may isa sila yung parang May contractor sila ng mga ganyan-ganyan sa mga housing, sa bahay.
Okay. Next, other news this week.
Okay. Oo. Ikaw galing ka ng Amerika.
Ang dami ng mga...
Ako galing Amerika, ako parang nilubos ko aside from the Odette Quesada series na magtatapos sa Houston this weekend.
Okay.
So I made a side track, side ano, trip to New York. Talagang I wanted to watch yung Sunset Boulevard na hindi natin naabutan yung Glenn Close, yung kababayan natin si Nicole Scherzinger, yung ng Pussycat Dolls, yung lead. Ang galing-galing-galing niya.
Sa Sunset Boulevard, oo.
At saka parang kahit duguan yung dulo niya, si Norma Desmond, I'm ready for my close-up, di ba?
Si Norma Desmond. Oo.
As if we never said goodbye.
Oo.
Talagang lumalabas siya sa mga tao at magiliw na binabati yung mga tao sa labas. Parang ako, yun, may special greeting pa siya sa mga Pepsters. At pag sinabi mong, "Mabuhay, Nicole, mabuhay, maraming salamat." Kinikilala niya yung pagka-Filipina niya.
Here's Nicole here, here,
My slip, <laughs> the only thing I wore the whole time.
and there. Can you put Noel? Nicole, you say mabuhay to you. What do you say when you say mabuhay? Then you say salamat. Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Magaling, magaling talaga.
Naglalabas.
Parang yun sana.
Talagang gusto niya, malapit na talaga sa mga Pinoy.
Which is parang ano, a lesson to be learned by some of the Filipino performers abroad. Kahit yung mga nagko-concert, di ba?
Mm.
Mano bang bigyan talaga ng oras ng yung mga kapwa Pilipino, no? Na
Na
Mm.
ganon. So, sabi, makita sila.
sabik makita sila
May mga ganun bang artist na deadma sila?
Oo eh, oo daw, oo daw.
Kagaya nino?
Dahil bakit sila deadma?
<laughs> Baka feeling na kasi hindi kasama sa ticket price yung parang invasion of their privacy.
Ah.
Pero nairespeto natin yun, no? Pero mano bang yun yung pagka-fan ng mga
Oo.
Pagka Pinoy.
tao, pagka-Pinoy din, kilalanin nyo na lang at bigyan mo na lang sila ng kasiyahan.
Oo. Yes, kasi ano, oh, sino yun?
Ilang oras naghintay?
Meron daw
May,
Sino?
3 oras hinintay ng mga fans, hindi nilalabasan.
ah.
Ah, hindi lumabas.
Ah.
Pero yun na nga, parang hindi naman kasi responsibilidad ng mga taong gawin yun, pero extra effort din talaga para i-meet yung mga kababayan. Yun, kakaiba rin naman yung experience.
I remember.
Hindi nilalabasan, ha?
Oo. I remember si Odette Quesada nung nag-show siya dyan sa may Samsung Hall. Yung friend ko talaga, naghintay talaga yung friend ko.
Tinapos niya.
Pero lahat sila, naharap talaga ni Odette. Talagang naisa-isa niya talagang sinay.
Tinapos. At kapatid, walang dagdag na bayad kasi yun din, alam mo, even Martin Nievera, for
Oo.
Oo, nagpipirma ng CD, di ba?
example, pag oo, CD lahat, hihintay niya, tatapusin niya.
Lahat!
Parang ako, mano na lang ba yung ganong oras na kasiyahan para sa mga fans? Naging fan din naman tayo, or fan naman tayo.
Or even, ano, si Ricky Lee.
Pinipirmahan din niya lahat.
Oo. Sino yung ganyan?
Oo.
Yung matyagang, yun, nag goes out of his way para i-meet ka?
Oy, in fairness ha, kahit si Alden Richards, kahit sino ganyan, sina Kathryn, na talagang humaharap sa fans.
Oo, yun. Oo.
Ay, nakinalala ko rin si Lovi Poe, nagpo-promote siya ng guilty pleasure niya.
Totoo eh.
Talagang lumalapit siya talaga sa mga fans.
Mm.
Tapos kapag yung magpa-picture, tapos kinakausap namin, interview namin.
Totoo eh.
Tapos kahit si Marian Rivera, ganoon din talaga inano niya yung mga fans, sinaharap talaga.
So parang as a fan kasi parang you carry it sa sarili mo pag hindi ka pinansin ng idol mo.
Oo.
Was there ever a chance, ikaw, Jerry, na medyo sinungitan ka at hindi ka pinansin ng isang taong
Okay lang, sinusungitan ko rin.
<laughs> Sino yan?
Ako talaga hindi ako affected.
Sino yan? Hindi ka na.
Ako talaga hindi ako affected.
Deadma na lang.
Ah, talaga.
Oo.
Tamang-tama ang ating segment at ang ating suot sa susunod na mga pasabog sa ating blind item na ang title ay Hula Hula Hoop.
Hula, hula, hoop.
Hula, hula, hoop!
Hula, hula, hoop.
At ang manggagaling lang sa'yo yan, History Professor.
Yes.
Ito tungkol sa isang direktor na nagka-lockjaw
Ah,
Sobra naman.
dahil sa pamukbang ng isang sexy
talaga?
Mukbang talaga.
actor.
Mukbang.
Oh, napasubo yung direktor sa pa-eat all you can ng sexy actor.
Gaano ba ka? Pakiabot mo yung tumbler.
Ewan ko kung anong kinain nila.
Ano, with consent? With consent naman yan, number one.
Yes, pareho namang may edad na.
May dad. So, wala, hindi yan ano, wala yung sexual harassment case.
Na wala.
So, nagpaubaya, paubaya.
Pareho silang, oo.
May relasyon ba yung dalawa?
Wala.
Wala.
Parang nagkayayaan lang na
Ano lang, tikiman lang.
Tikiman lang.
magmukbang sila.
Okay.
Oo.
May power relations ba yung director at saka yung actor? Ginawa ba nila habang nagkapelikula?
Magkaibigan sila. Basta nagkasama sila sa project, tapos nagkayayaan.
Pero within, during the project, habang ginagawa nila or wala naman? Kasi, tapos na kasi meron tayong balita, di ba, kay director na director na during the break, <laughs> yung actor kasama.
Tapos nang mag-shoot doon yung ano. Oo. Mm.
Ganon. Pero hindi to yon. Hindi.
Hindi.
Okay, gay.
Oo.
Okay.
So, ayun, nagka-lockjaw dahil sa kanilang mukbang session.
Ano bang treatment pag nag-lockjaw?
Hindi ko alam, hindi ko pa na-experience.
Ah, ako rin naman.
Sa dinami-dami ng
Pero,
Sanay na ako sa reggae.
nakasama niya sa mukbang, sabi ng director na to, marami na.
pinagmalaki ng director.
Hindi, siya, sa dinami-dami, nagulat siya sa sexy actor noon, doon lang siya nakaranas na nung kumain sila, may nangyaring ganun sa kanya.
Eh, consenting adults naman sila, pero at wala namang nagrereklamo. So, nagpaubaya talaga yung aktor.
Sanay naman itong aktor na ito, sexy actor na ito, parang marami namang
Okay. O game clue. Ano yung pinakamalapit na clue para sa mga manghuhula?
hot siya, hot.
Hot. Hanggang ngayon or talagang dati?
Hot. Provocative siya.
Sino si aktor?
Oo, hot and provocative.
Oo.
Parang hindi ko maano.
Medyo nag-iba na siya ng linya ngayon.
Pinasok na yung politics.
Hindi naman.
Ah, okay.
Oo, para medyo
Hindi.
Ano na siya?
hindi active siya ngayon, ayaw niya munang magpaka-active sa pag-aartista. Pumasok muna siya sa ibang larangan, pero hindi sa politika. Kasi yung iba, oo.
Pero pa-business, sa business pwede rin, no? Hindi to gumagamit ng bimpo? Hindi. Kaya, or hindi to, hindi.
Hindi na kailangan.
<laughs> Talagang ang taas ng ano, ah. Ang taas ng reaction.
Kasi sa may pelikula talagang medyo nasilipan siya eh.
Ah, talaga. Kasi meron iba, di ba, sa title pa lang ng pelikula, kala mo ang laki-laki, pero hindi naman pala.
Oo.
Oo rin.
Naalala ko tuloy, may naalala tuloy akong isang aktor.
Bakit? Oo. Na, didn't live up to the hype?
Bimpo?
Yung isang kaibigan ko na may nangyari sa kanila.
Hmm. <laughs>
Ano nangyari?
Tapos, yung may oo, nagkatikiman, pero habang nasa gitna daw sila nung ginagawa nilang mukbangan nga,
Nagmukbang din sila?
Mm.
umiiyak daw si aktor.
Ah, bakit naman?
Bigla daw umiyak.
Hmm.
May pinagdadaanan pala siya.
Ah, okay.
Kaya nairita yung kaibigan. Naku, wag na nga, bumihis ka na nga, bihis na tayo, alis na tayo.
Ah.
<laughs> Huwag nila tinapos kasi nawalan ka na ng ano.
Ah, talaga? Hindi natuloy.
Kasi parang may pinagdadaanan daw yung si aktor na yun. Tapos, nadala na siya, tsuk, may nangyari sa kanila, pero sa gitna ng mga ginagawa, hindi natapos, bigla daw umiyak.
Hindi natapos.
Yung itong kaibigan mong ito, buhay pa.
Gusto mo patayin ko na? <laughs>
<laughs> Hindi kasi undas. Malapit ang undas.
Bigla daw umiyak, tapos meron
Pag November 1.
Oo.
pala siyang pinagdadaanan,
Oh my
Oo.
yung mental health niya hindi
God.
Oo.
ganun ka-okay.
Ah. Okay. So, hindi na-release?
Oo. Hindi natapos kasi ano ba naman yan?
Ah.
Sabi niya,
Oo.
Ah, mas mahirap yun pag hindi na-release.
ang ganda, ang sarap, ang ganda pa naman ng ano, ang sarap, bongga pala.
Nagsimula tayo sa hindi nilalabasan na
Oo. Oo,
ano, star.
biglang nag-iiyak siya, may mga ganun. Nag-promise pa naman ako na hindi ko i-blind
Oo.
So, hulaan natin naman sino naman yung aktor na yan ngayon.
item yun. Nag-promise pa naman ako na hindi ko i-blind item yun.
Pero yung aktor na ayan, boy pa rin hanggang ngayon.
Magagalit na sa akin yung friend ko. Oo. Oo, active pa rin.
Active.
Nag-aarte-artista pa rin. Oo, lalo na dun sa mga pelikula ng friend ko.
Okay.
Ay! <laughs>
Si Direk yan?
Hindi, sobra ka naman.
Hindi, sino-sino?
Hindi. <laughs> Oo na, mamaya na.
Hindi naman adelantado, ha?
Mamaya na lang.
Oo.
Sandali,
Oo, yun na.
Oo.
wala ang clue sa director. Yung actor sabi mo malaki, pero yung director, ano naman, premiado.
Oo. Oo. Yung director na binabanggit ko, yung sa akin.
Oo, oo.
I think wala pang award naman.
Wala pa.
Oo. Pero maraming
Ah, wala.
Okay.
project.
Ah, mga mga tipong gano'n?
Maraming project.
Hindi.
Mga tipong gano'n.
Oo, sobra ka naman.
Hindi, hindi naman.
Oo.
Sino?
Mm.
Eto ulit kami ang tinatawag na Troika Talk ng Katok mga Pepsters!
Troika Talk, nagsasabing, katok mga Pepsters!
Pepsters!